Hop, nahinay ha, kayo ha.
Yung may phobia, ya claustrophobic, bawal po.
Yes.
Ito, bumaba yung tubig kasi high ground.
Andito kami sa Matlag Cave mga kabayan. Papasok kami ngayon. Ito kasama natin si DJ Dan Official, Sindo Montibon Vlogs, Proboni Channel, at si Richie, at si Kape Couples Vlog. Meron kami tour guide din po mga kabayan. Ito yung mga regulation po, no? Bago kayo pumasok. Kailangan naka-helmet. Oh. Ito yung pinaka-butas. Bali, bawal hawakan yung mga rock formation. Ako susunod para makuhaan natin mga kabayan. Ito, papasok na kami sa butas. Hop. Nahinay.
Tandaan lang, sir, ah.
Inahinay lang daw.
Lahat dito na rock formation pwede hawakan kasi lahat dito is patay na.
Dito pwede.
Pwede, pwede.
Hinahinay ha, kayo ha.
Yung may phobia, ya claustrophobic, bawal po.
Yeah.
Pumasok.
Yung may mga sakit sa puso, bawal. Walang may sakit sa puso ninyo. Ikaw.
Yung iniwan.
Ay, ikaw, iniwan ka ba? Hindi. Yung mga may sakit sa puso daw, bro.
Yung mga iniwan.
Oh, hindi na pwede.
Hindi pwede.
Iniwan ka, hindi.
Ah, bahala na.
<laughs> Sige, pasok. Muna kayo.
Iniwan ako pero naghanap ako dalawa.
Oh, dalawa talaga? Ayan po, ito yung pinaka daanan.
Dito lang yung video sa hindi ito pumasok sa loob.
Yeah.